Healing Galing! Dahil bagong taon na mga kapatid, patapos na naman po ang taglamig at papasok ang tag-araw. Kaya heto na naman tayo sa problema ng singaw. Pigsa sa balat na kumakalat po ang nararanasan ng dalagitang si Lea Lee Bamboa. Yung pala, ang problema, panay mainit sa katawan ang mga kinakain niya. Panoorin po natin ito. Mga kapatid, isa po sa piniperwisyo, no, sa ating kalusugan ng matinding tag-init ay ang pagsulpot sa balat ng pigsa. Pero ang pigsa po, kapag ka napabayaan, ay maaari palang mauwi sa TB of the skin, tuberculosis ng balat. At kapiling ko po ngayon ang mag-ina na nakaranas niyan. Hindi siyempre si <laughs> Mami Rose, si Lea Lee lamang, no?
Opo.
Happy healing morning sa inyong dalawa.
Happy healing morning po, Doc.
Happy na kasi wala nang masasakit, no?
Opo.
Kung mapapansin niyo po kay Lea Lee, may naiwang souvenir ang malalaking pigsa, no, na naging bahagi ng tinatawag na TB of the skin. Tingin ka kay Mama para makita ng ating mga viewers na ayan po yung mga sugat na iniwan ng malalaking pigsa sa mukha ni Lea Lee. Tapos tingnan natin yung dito sa dibdib niya. Ayan, pababa sa dibdib ay meron pong malaki pa din na napilat, no, na iniwan po ang mga pigsang malalaki. Ito rin sa elbow, sa kaliwa, meron din pong souvenir. Ito pong kamay ni Lea Lee ay na-deform na, no, na-deform po ito, hindi na po nakakagalaw itong isa dahil inoperahan po sa ospital yung malaking pigsa at napinsala po yung mga ugat, no, dito sa kanyang daliri, kaya nagkaganyan. Pero may isa pa ring malaki doon. Ano ba yung malaki dyan?
Opo.
Ito po sa siko, no? Ang malalaking sugat ay naghilom na, pati dito sa inner side ng kanyang upper arm, no? Ayan, ang dami. Sa paa mo, magaling na rin yung nasa paa, anak, no?
Opo.
So, wala nang traces ngayon ng pigsa.
Wala na po. Opo.
Very good. Congratulations. Kasi nakasunod ka sa ating paraan ng gamutan, no? Mama Rose, unang tumubo sa palad. Saan ang sumunod na buko na pigsa na tumubo?
Dito po 'yan sumunod tapos nandito na rin po, umakyat na rin.
Ah, puro itong kanang kamay na ito.
Opo, oho.
Dalawa sa palad, tapos doon na mismo sa likod, sa ibabaw ng kamay.
Sa ibabaw po. Bumaba na naman po uli, dito naman sa may balakang niya, may dalawang butas po dito sa bawat tagiliran.
Sa tigkabilang balakang, na malalaking pigsa.
Opo, malaki po yung butas, mga ganyan po. Opo.
Tapos sa under ng breast niya, tinubuan din.
Opo, Dok.
Tapos sa ibabaw ng breast, tinubuan din.
Opo.
Nabilang niyo pa ba ang mga pigsa na yan?
Hindi na nga po, Dok, mabilang sa dami po kasi.
Hindi na kaya ng calculator? Mag-aral tayo, no? Para ang mga nanonood sa atin ay matuto at hindi na matulad kay Lea Lee, di ba? Ito ang purpose ng ating pagkukwentuhan dito sa Healing Galing.
Opo, Dok. Opo.
So, bukod sa hindi mahilig sa tubig si Lea Lee, no?
Opo.
Anong mga ulam naman niluluto mo sa bahay para kainin ng bata?
Ang Hilig niyo pong kainin, hotdog, yun lagi po ang inaano niya.
Na piniprito mo.
Opo, tapos lagi pong parati pong prito, tsaka yung skinless, ganun po, yun.
Pwede namang steamed ang hotdog. Pero prito. Na longganisa.
Opo, minsan po yung barbecue pinapaihaw yun, binibili.
Naku! Oh. Naku, may barbecue pa. Ibig sabihin, hindi mo ba pinagtsatsagaan na ipagluto sila ng may sabaw sa bahay?
Opo. Hindi po, Dok, kasi ayaw po talaga nilang ano, napilitan.
Ay, ganun. Hindi pinapansin.
Opo.
Tapos, bakit yung tsokolate kamo inuulam nila?
Ayun, minsan po tsokolate binubudbod sa kanin, yun na lang po kung ayaw nila.
Kesa sa sabaw na niluluto mo.
Opo.
Eh, balita ko naman, ang sarap mo magluto.
Opo, Dok.
Bakit kayo ganyan sa bahay? Pero, ang balita ko, nag-aaral itong si Lea Lee nung nagsulputan ang pigsa.
Opo, Dok. Opo.
No? At biglang, sino ang nag-request na mag-home study na lang?
Ako po kasi, Dok, gawa ng marami po kasing namimintas sa kanya, Dok, naaawa naman po ako.
Nagsusumbong ang bata. Anong sumbong ni Lea Lee sa'yo?
Opo, naiyak siya. Ano, sabi niya, "Mama, pinandidirian po ako sa school. Halos lahat ng mga nakakakita sa akin, parang nakakaaduwa tingnan."
Balikan natin dun sa ospital, no? Ilang ospital ba ang pinagpa-check upan mo kay Lea Lee, Mama Rose, nung tuloy-tuloy ang tubo ng pigsa niya na hindi na maawat?
Mula po sa amin, sa lugar namin, isa ho. Tapos nakarating po kami ng Maynila. Oo, dalawa pong hospital nilapitan namin.
Aha. Taga Calamba, Laguna po kasi sila, no?
Opo.
So may local hospital kayo doon na pinuntahan.
Opo.
Anong sabi doon?
Kailangan daw pong i-refer siya sa espesyalista sa Maynila nga po.
Maynila.
Lumabas po sa eksaminasyon niya na skin TB. Oo, ayun daw po.
Mhm. O, nung sinabi sa'yo yon, ano ang rekomendasyon ng doktor na skin TB na?
Oo. Kailangan daw po siyang ilagay sa isang kwarto kasi nakakahawa na daw po yung sakit niya, Dok.
Ah, na i-isolate siya.
Mm. Oo, parang gano'n po, Dok.
Ah, ginawa mo ba na nakakulong lang sa isang kwarto si Lea Lee?
Ngayon po, ang nangyari, hindi po nangyari dun sa kabilang hospital. Ni-refer na naman po kami sa ibang hospital kasi daw wala na pong bakante. Nilipat po kami sa opo, opo.
Na sana i-confine siya. Ah, okay. Mhm. At kailangan, doon sa ospital na yon, naka-isolate siya sa ibang pasyente.
Ayun. Opo. Hmm.
So nangyari yon, mga ilang araw ang confinement?
Ano po kami dun, 5 days po kami, Dok.
Okay, so after 5 days, ano ang recommendation para sa gamutan ni Lea Lee?
Mm. Ayun, kailangan daw po siyang mag-take ng gamot na sa loob ng 6 na buwan. Yung dinadaan lang po sa karayom, tapos yung tabletas, opo.
Ah, IV. Okay. So nung panahon na yun, Lea Lee, anong pakiramdam mo? Gumagaling ka ba? Gumiginhawa ka ba?
Hindi po eh, ano po, parang mas lalo pong sumasakit ta's feeling ko po parang mas lalong dadami pa po siya.
Yun po siya.
O, wala bang pinagbawal na pagkain? Na,
Wala po, Dok, eh. Halos sabi nila wala daw bawal, okey lang daw ganito, ganyan kainin niya.
at kahit puro soft drinks ang iniinom, okay lang.
Oo, okey lang daw po.
Kahit na hindi umiinom ng tubig, okay.
O ako naman, sige lang, gano'n po.
Mm-hmm.
<chuckles> Oo.
Ayun, okay. Ngayon, lumabas na sa ospital, pero lalong dumami. Doon ba siya, nung confinement na yun, doon ba inoperahan yung kamay niya?
Opo. Opo, opo, do'n po inopera.
Ayun. Bakit sa tingin mo lalong dumami ang pigsa mo sa katawan, Lea Lee, nung kahit na ginamot ka na sa ospital?
Naninikip po yung dibdib ko sa iniinom ko pong gamot doon.
Oh, hindi hiyang, no?
Nahirap nahirapan po siyang huminga.
Oo. At dahil ba doon, kaya kayo nagpunta sa Healing Galing?
Yung kapitbahay po namin may TV, napaano po ako, tingin.
Nanood kayo sa Action TV ng Healing Galing.
Opo. Sabi ko, "Ah, ang ganda pala yata nito, ta-try ko nga po."
Pinayuhan na siya ng dapat kainin, no?
Opo.
Kasi po mga kapatid, ang mga parang sabi ko nga nakakaawa yung bata na hindi na niya matiis yung nararamdaman at wala naman kayo makitang solusyon dahil tuloy-tuloy na tumutubo ang mga pigsa sa katawan na ang sabi nga ng doktor ay TB of the skin na nga, no?
Uh-huh. Wala po. Opo. Opo.
So, nung nagpunta kayo sa Healing Galing sa Calamba, no, ay inayos simula sa lahat ng pagkain.
Opo, opo. Opo, lahat po pinagbawal niya.
Lahat ng pinagbawal na.
Oo. <chuckles> Ang dami po.
<laughs> Lalo na yung may bagoong patis toyo at lahat ng mga oily food dahil lalong nagpapasingaw ng init sa katawan ni Lea Lee, no?
Opo, opo. Opo. Opo.
Ang mga sugat po ay nasa init kasi yan, no? Kaya pag mga pagkain nagdudulot ng dagdag na init sa katawan ang pinapakain pa natin, lalo silang parang may fertilizer ng sugat, no?
Hmm. Opo. Hmm.
The more na walang tubig, the more na tuyo o dry at oily pa ang kinakain, tuloy-tuloy ang pagsibol.
Dry na dry.
So, kayo ay pinayuhan ng hydrating diet.
Opo, Dok.
Ayan. Ano na yung mga pinakain mo na hydrating? Prutas.
Prutas po, yung matubig na prutas, oo, makatas, opo.
Okay, makatas, no? Tapos masasabaw na ulam.
Masasabaw na ulam, yung
Okay, nagustuhan mo ba o pumayag ka ba kaagad sa ganung pagkain, Lea Lee?
Hindi po ako pumayag una, eh, kasi po ano ko, bakit puro na lang po sabaw, yung gano'n po.
Nagreklamo pa sa sabaw. Tignan mo nga naman.
ang puro reklamo po, Dok.
Oh, tapos, nung wala na silang ibang makitang pinirito, napilitan.
<chuckles> Napilitan na po, sabi ko tinakot ko nga, Dok, sabi ko, "Sige, ayaw mong gumaling, hinding-hindi ka na makakapasok, dito ka na lang sa loob ng bahay, gusto mo ba kako yun?" Sabi ko sa kanya.
Aha. Oh.
Napilitan po siya, Dok, kumain.
Okay.
Lahat po.
Oo. At dahil dati ay hindi umiinom ng maraming tubig, paano mo siya napainom ng tubig?
Ay, opo, Dok.
Tinakot mo na naman.
<chuckles>
<laughs> Okay. So, natutuhan mo nang inumin ang tubig.
Opo, natutunan ko na po.
Tapos, ngayon, nasanay ka na sa lasa ng tubig.
Opo. <chuckles>
Ayan. Kaya mas maganda ka na ngayon, di ba? Pero may mga halamang gamot tayo, no, na ipinapainom.
Opo.
At number 1 dyan, para sa mga dumadaming sugat, para pigilin ang pagdami ng sugat, ay ang ating Herbal Serpentina tablet.
O dahon ba ang ininom nyo?
Dahon lang po yung ano, marami po sa may amin po, Dok.
Ayun, may halaman kayo. Oh, very good.
Oo.
So, alam nyo, mas mapait kasi yung halaman na serpentinang inumin kaysa sa tablet.
Opo.
Pero dun talaga sa mga hindi mahikayat na uminom ng tsaa galing sa dahon ng serpentina, pwede po yung serpentina tablet. Itatapon lang kaagad sa dulo ng bibig, <laughs> sabay inom ng tubig, no? Pero ngayon, ayan, natutuwa ako at nagsitigil na, no, ang pagtubo ng pigsa. Napansin mo ba, Mama Rose, kung pang ilang araw o ilang linggo ng gamutan ninyo na tumigil na yung pagtubo ng pigsa o si Lea Lee kaya?
Isang linggo nawala na rin, na unti-unting nawawala, Dok.
After 1 week.
Opo.
Oh,
Nauna.